Let's eat na. Rain, rain. Mik, mik. Ono si Potpot. Mami. Mami, mami. Yuki. Bait nila. Babait ah. Ang babait ah. Nge. <laughs> Ay. Hingi ako. Pahingi ako. Pahingi ako. Ay, ay, hindi na, hindi na. Sorry na, sorry na. Sorry na, sorry na. Sorry na, sorry na. Ala, hingi daw si ate. Hingi daw ate. Tete.